Magandang araw. So ay na nga mga for today's video ay kagigising ko nga lang ng mga oras na yan. Wala naman silang pasok ngayon kaya okay lang na tanghaliin ako ng gising. Kaya ayan nga, paglabas ko ng kwarto ay dumiretso nga ako dito sa C R. Ilang araw na nga din pala akong hindi pinapatulog na itong ngipin ko.
R.
Kaya naman eto kanina pagising ko, sinabihan ako ni Inang na magpalit na nga daw ako ng damit at pupunta kami ngayon sa dentista. At buti na lang walang pasok ngayon si Inang kaya naman masasamahan niya ako doon sa clinic na pinagtatrabuhan ng kanyang nanay.
Ta. May.
Medyo nahihirapan pa nga ako magsalita ngayon mga manay kasi habang nagbo-voice over ako ay may gasa pa nga ako sa bunganga. At inaantay nga lang pala talaga ako ni Inang para gumising kaya ayan nagmamadali na ako para magbihis.
At. Malapit.
Malapit lang naman dito sa bahay yung pinagtatrabaho ang clinic ni Nana kaya naman mabilis naman kami makakarating doon. Ilang araw na nga din sumasakit itong bagang ko pero kagabi lang ako nagsabi kay Inang kasi hindi ko na talaga kinakaya ang sakit.
Ilang. Hindi.
Hindi na nga rin ako makakain ng maayos kasi kada nguya ko ay sumasakit talaga. Kaya ang laki talaga ng pinayat ko ngayon mga manay, dalawang kilo ang nabawas sa akin.
Ka.
Iba talaga pag ngipin ang sumasakit, lahat damay pati trabaho apektado.
In.
At buti na lang talaga napakabait na itong mga amo ko kasi isang sabi ko lang sa kanila eto nga't dinala kagad nila ako dito sa dentista.
At.
At thank you Lord kasi hindi na ako magtitiis sa sakit ng ngipin ko.
Ta.
Yun nga lang wala na akong panguya. At habang nasa biyahe kami ay chinichika ako ni Inang at nagtatanong sa akin kung anong balak ko daw ngayong Christmas.
Mas.
Panigurado kasi madaming lalabas ngayong December twenty-five. Mahihiluhin kasi ako mga manay pag masyadong crowded kaya hindi talaga ako nakikipagsabayan sa karamihan. Kaya itutulog ko na lang siguro to pagkatapos kong maglinis ng bahay na parang normal na araw lang.
Kaya.
Nandito na nga pala kami ni Inang sa clinic at pinakyat agad kami sa second floor at akala ko mag-aantay kami ng matagal. Hindi pa nga ako nakakaupo, itinawag agad ang pangalan ko.
Ko.
Medyo kinakabahan kasi first time ko talaga magpabunot sa ibang lahi. At ayan na nga, tinurukan na nga ako ng anesthesia at nagantay nga lang ng ilang minuto para tumalab na yung gamot.
At. Nahihiya.
Nahihiya pa nga ako kasi nandyan talaga si Inang sa paanan ko nakabantay sa akin. Diyos ko porde. Medyo namamanhid na nga ang kabila kong pisngi dyan at kinakausap ako ni Inang na one K D nga lang daw yung babayaran niya pero pag sila daw ang magpapabunot, eh seven K D yung babayaran nila.
Napakunot.
Kunot na nga lang ako ng noo kasi di na ako makapagsalita ba naman sinalpakan na ng gasa ang bibig ko.
Hindi.
Hindi ko talaga namalayan na tapos na pala akong bunutan. Ang bilis talaga ng mga dentista, yung akala mong chinichika ka lang para hindi ka kabahan.
Pagkatapos.
Pagkatapos ko nga mabunutan ay bumaba na rin agad kami para pumila dito sa pharmacy at kunin yung mga gamot na nireseta ng doktor.
Malapit.
Malapit nga lang pala to sa Old Souk na lagi kong pinupuntahan tuwing nagde-day off ako kaya naman pala naitanong kanina ni Inang kung anong balak ko sa twenty-five. At nabanggit nga rin pala sa akin ni Inang na one week nga daw pala siyang walang pasok kaya anytime pwede daw akong magpaalam para mag-day off.
At.
Kung yung iba na problema kasi walang day off, ako naman na problema kasi wala akong pera tuwing nagde-day off.
Kung.
Dumaan nga uli kami dito sa pharmacy para bumili ng gamot para sa alaga kong panganay at medyo inuubo na naman niya yung kagabi. At ayan na nga, napapansin ko na nagdadry yung lips ko at lumaki bigla yung mukha ko pati ilong ko na magana rin.
At.
Diyos ko porde. At habang pauwi na nga kami ay hindi na ako umiimik dyan at nag-i-enjoy na nga lang talaga ako sa mga nakikita ko sa labas ng bintana at buti na lang hindi na ako kinakausap ni Inang kasi puno na ng laway ang bibig ko. Pagdating nga pala namin mamaya ay aalis din ang mga alaga ko para magpunta sa bahay ng mga kalaro nila. Kaya naman makakaidlip ako mamaya pagkatapos kong maglinis ng bahay at si Inang naman daw magluluto ng pananghalian namin.
Kaya. Pag nandito.
Dito talaga mga amo ko sa bahay at wala silang pasok, hindi ako nahihirapan kung anong lulutuin sa pananghalian kasi sila nang bahala kung o-order ba sila sa labas o magluluto na lang si Inang. Parang nakapag-day off na rin ako kasi nabawasan ng konting trabaho ko dito sa bahay kaya lagi ako napapa-thanks God it's Friday.
Parang.
Ay sorry, Monday na pala ngayon.
At nandito na nga kami sa bahay at sinabi sa akin ni Inang na wag daw muna akong gumalaw ng gumalaw para tumigil yung pagdurugo ng gilagid ko. At ang dami ko nga ring iinuming antibiotic sa loob ng limang araw. Hays, minsan na nga lang tumaba sa mukha pa.